Hi guys! Tuloy-tuloy lang din yung video natin ha. Ngayon, magre-repack ako ng black sesame seed. Magre-repack po ako ng black sesame seed. Ito po siya. Ito po. I-re-repack ko po siya. Samahan niyo po ako mag-repack. Guys. Ay, wait lang guys ha. Linisin ko lang ito. 250 grams. Okay. Ito guys, nire-repack ko siya sa 250 grams. Ito. Black sesame seed. Yan. Guys, anong merienda nyo? Kami mamaya po ang alas 3 ang merienda namin. Busog pa. Kakakain lang. <laughs> Ay, nako. Yan lang yung buhay namin dito guys, sa warehouse. Merienda, kape, tinapay. Pero hindi ako masyado sa tinapay guys, kay alam nyo na lola nyo, medyo nagda-diet ako ngayon sa tinapay. Alam nyo ba guys, parang ang pangit naman ng hair ko ngayon guys. Alam nyo ba guys, na alam nyo ba na yung tinapay guys ay nakakataba. Oo guys, nakakataba kaya yung tinapay. Kaya guys, kung nagda-diet kayo, huwag kayo masyado sa tinapay. Kasi ano yan siya guys, flour. Nakakapataba talaga yan siya. Ano yan siya, carbo. Carbo. Kaya kung sino man nagda-diet dyan guys, huwag kayong kakain masyado ng tinapay. Pero pag gutom ako, nagkakain din ako. Gutom na, hindi ka pa magkain. <laughs> Gutom ka na, hindi ka pa magkain. Kain din minsan guys. Pero minsan lang. Tapos, yan guys, oh. Ayan. Tapos, isi-seal natin mamaya. Ching, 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 ching. Oh, sobra na.
Yan lang ang buhay namin dito sa warehouse guys ha. Huwag kayo magsasawa kasi minsan dadalhin ko kayo sa dulo. Para makita nyo rin doon sa dulo. Meron na rin tayong mga vlog doon sa dulo guys. Nakaraan. Panoorin nyo po. Guys, subscribe nyo kami ha. Ano ba yan? Ang ilaw. Tumama sa camera guys. Yan. Okay. Tara guys, mag-serve tayo ng ang water ko. Mag-serve, serve, serve tayo ng ating merienda. Ayan guys. Mag-inom muna ako. Nauhaw na ako. Guys, 2 liters yung laman nito. Kailangan sa maghapon, maubos ko siya. So, yan. Yan, yan po. Yan po yung isi-serve natin. Ito. Parang may nagsabit sa lalamunan ko daw. Ano ba yun siya? Wait lang guys ha. Ayan. Ay! Kaya guys, anong ginagawa nyo? Eh, yung iba pala guys, may kwento ako sa inyo. May nagtatanong. Wait lang guys ah. Yes, Pogi.
Ate, ikaw ito nilagay ni Janjan?
Ah, good. Yan lang. Yan. Ito guys. Oh. Yan. Ito guys yung sealer ko. At maga 4 years na ito. Kanina nasira siya. Mabuti na lang inayos siya ng kasama ko dito si Jan Jan. Tapos, yun, medyo gumana-gana na rin siya. Tiyaga-tiyaga na lang guys.
Eh, wala tayong magawa. Yan. Ito guys. Yay! Okay na. Basta ma-serve lang siya. Parang singaw man. Aray, parang may butas. Unsa man day eh. Parang may butas. Yan. Yan siya guys. Ah. Cute. Parang sobrang lapit naman guys. Parang namang buong mukha ko nandyan na. <laughs> Yan. Pag ano guys, pag marami naman ulit na dumating na mga nuts, yun, magre-repack na naman ako. Pero sa ngayon wala pa. Hindi pa dumating yung lahat ng maleta. Ganito siya guys, ah. Ganito. Yan. Ay, hindi makita guys. Ganito. Cute. Cute lang siya. Ah, dito. Cute siya. Yan. Yan lang siya. 250 grams. 1/4. Yan. I-repack ko lang yan siya ng ano. Ay, ng 250 grams. Ganun. Alam nyo ba guys? <laughs> Nagkwento dito kanina si guard. Nakakita daw siya ng white lady. Sabi ba naman niya, hindi siya natatakot sa white lady. <laughs> Kasi, hindi siya, guys. <laughs> Si guard nagkatawa. So, <laughs> yan guys, si guard nagkuha ng tubig, magkakape na siya.
Kape matuhol, kape gid.
Aw! Tubig lang pala guys, mamaya pa <laughs> siya magkape. Yan guys, ay yan guys, sabi niya, hindi raw siya takot sa white lady. Alam niyo kung bakit? <laughs> Kasi siya white lady. <laughs> Alam niyo guys, hindi niyo alam, yan si guard, may lahi yan siyang aswang. <laughs> Char! Char lang, char.
Alam mo kung ano ginagawa ko, ikaw walang kainin ko.
Tapos, hala! Magpahid man ako ng langis. Buti kung mahawakan mo ako. Ako daw ang una niyang <laughs> aswangin. Sabi ko, magpahid ako ng langis para hindi niya ako mahawakan. <laughs> Yung pala yung aswang ang nagalangis.
Ano, mahiwagang walis.
Aday!
Mahiwagang walis.
<laughs> Magsakay lang daw siya sa mahiwagang walis. Hindi ka man kaya ng walis. Kabigat mo na yan. Yay! Alam niyo guys, <laughs> sabi niya nakakita daw siya ng white lady. Ngayon hindi raw siya natatakot. Tapos, sabi ko, biniro ko siya, paano matakot sa'yo yung... Ay, wala naman tayong merienda. Anong merienda nyo guys? Kami wala. Wala pa kaming merienda. Kasi malayo yung tindahan dito sa amin. Lalakarin pa doon, no? Sobrang layo. Kaya hindi kami nakakamerienda minsan. Yun, minsan sa umaga, bumibili na kami agad ng pandesal bago magpasok. Kaya malayo man. Walang magabili. Si guard naiinis na yan siya sa kwento natin. Ay. Hala, mag-aulan na. The rain is coming! Oh no! Rain, rain, go away. Sa inyo guys, umuulan din ba dyan sa inyo? Kasi dito sa Palawan, makulimlim. Kasi nagabagyo pala dun sa Coron. Sa Coron, Palawan, nagabagyo daw. Pero dito naman sa Puerto, wala. Kulimlim lang. Ewan ko sa ibang lugar. Yung ibang lugar nga, nagbaha-baha na.
Dito, awa ng Diyos sa Puerto, wala. Wala yan dito. Kasi, kaya wala yan dito ang baha. <laughs> Andito daw kasi yung mga prinsesa sa Puerto. Charot! Charot, charot lang. Okay guys, ito na yung mga naripak ko. Yan. Cute, di ba? Yan. Ayan guys, oh, ang cute, di ba? Ang cutie! Ang cute yan. Tapos guys, ipapadala yan dun sa main store. Lahat ng mga nirepack namin dito, ipapadala lahat. Ayan yung driver. Ayan. Yan sila. Nagkakarga sila. Ang dami paninda guys kasi kararating lang ng Moreta. Ayan. Yan ang aming mga masisipag na ano. Sige guys. Bye na muna guys. Kay mag-CR muna ako. <laughs> Bye guys. Subscribe na po mga ka-Indayer. Subscribe po niyo po ako. Support niyo naman po ako. Kung magtataka po kayo, lagi po tayo dito sa warehouse kasi iba-vlog ko po sa inyo yung mga repack natin, yung mga ginagawa ko dito sa warehouse. Yan lang po. Maraming salamat po. Bye! Bye!